Bait? Huh? <laughs> Uy. <laughs> Ano, pakita ang tuktok? Oh, ayan mga bossing ko.
Parang
Gabi na pero lumalabas pa ang araw. <laughs> Bilog na bilog. <laughs> Nagiging ano na to, smooth. Talagang bumabalik, talagang totoo yung kasabihan na ang mga matanda ay bumabalik sa pagkabata. Yung bata, walang buhok, nagkakabuhok. Ang matanda naman, napupulpul ang buhok, nawawala ang buhok.
Oo.
Oh,
Ay.
oh yan. Oh. Hindi mo kinopya? Eh, tinga. Hindi mo yung kinopya. Pati nga. Baka nung nagdadaldal ako, kinopya mo, ha? O, banggitin mo na lang. Sabihin mo, ako na. Alam mo, ha? Sige, sige. Banggit. O, five.
Sun, Five sources of
Sabi mo na, five heat.
heat.
O, number 1.
Sun, earth, chemical energy, electrical energy, air.
Ah. O, o, o. Number 5, ano?
Air.
Oh, air. Very good. Galing.
Woo!
Teka, hindi pa tapos tayo.
Eh, okay na.
Sisimula pa lang tayo eh. Teka, ito pa. O, ito, basahin mo. 5 sources of heat pa. Ayun na pala yun ah. Nasagutan mo na pala? Oh, very good.
Okay na.
Ito, daddy, to.
Drawing ko lang ito.
Masahin mo naman ng ayos. Sakit eh, mababalda sa'yo eh.
Drawing ko lang to.
Oh.
Makita ko.
Oh, galing. Galing, mahirap yan. <laughs> Yan.
Hindi mo.
Daddy, ayos naman eh.
Hindi na mas, ay, tama, pag hindi binabasa eh.
<laughs>
Drawing ko lang ito. Ay, drawing ko lang.
Daddy, ba't tayo humarap? Ang tanga to, pogi-pogi eh.
Binabasa yun.
Naman.
<laughs> Hindi ba pogi? Ah, <laughs> konti.
Konti.
<laughs> Pogi kaya niya, na, diba? Oh, lang yung pogi, ah.
Hindi. Baka na ba din?
Oy,
Ano yan, tasty.
Tasty.
Sinabi kong pogi. Money down, money down. Appear, disappear, one half, one fourth.
Ano, dadasal?
<laughs> Pero kapag nagpipindot ng cellphone, alive na alive.
Uy, Hindi na ako nag-cellphone.
Chinese
Mahalin mo naman ang asawa mo, daddy.
Ah.
Kahit ang pamasahe. Walang niya. Edi ito na lang. Oh, hindi pa ito namamasahe. Yan. Naglalighten na naglalighten ang aking mga forever peklat. Yan. Ang itim-itim yan dati. Unti-unti na siyang naglalight. Tapos natatanggal ng konti ang aking mga peklat. Oh, yan. Pagka palatandaan, pag hindi ako nakikiliti, pagod, masama pakiramdam. Pero pag nakikiliti, hindi ako masyado pagod. Aray ko, walang yan na aray. Oo, mababalda dito, imbis na ma-relax eh.
Di ba Paano tumutunog yun eh?
Oh. <laughs>
Hindi naman
Oh. Oh, alam nila mga teknik ng pagpapatunog eh.
Galing nila.
Ulol, nagpapaano ka ng kamay.
Tugtog ata yan.
Madupang talaga ito eh. Hindi mo talaga maaasahan sa mga kadupangan talaga tumatandad to eh.
Di ba ganun yan? Oo.
Nagpapatunog ka oh. Wala niya.
Oo.
Hindi yun ka, hindi ko naman nadadamang hindi natunog at kaya hindi mo ko maloloko.
<laughs>
Tarantado talaga ito. Matandad to eh. Hindi mo pagkakatiwala yung tsurang to eh. <laughs> Tsura!
Parang mga banting.
Parang <laughs> mukhang di papahuli ng buhay ang hinayupak eh, oh. <laughs> Malastik yun.
Mami, lamog na oh.
Lamog na malamog na lang.
Tay, ay.
Napakadupang. Uy! Teka, hindi pa tayo tapos.
<coughs>
Oh, ano to?